Ang storm surge ay isang hindi pangkaraniwang pagtaas ng tubig sa dagat na nagdudulot ng mababang presyon ng hangin at malakas na hangin na nag-uugnay sa mga bagyo. Kapag ang isang bagyo ay papalapit sa baybayin, ang mababang presyon ng hangin nito ay nagiging sanhi ng pagtaas ng tubig sa dagat. Ang malakas na hangin ng bagyo ay nagtutulak din ng tubig patungo sa baybayin na nagpapalala sa pagtaas ng tubig. Ang storm surge ay isang mapanganib sa mga lugar na malapit sa baybayin. Maaari itong magdulot ng malawakang pagbaha, pinsala sa ari-arian, at pagkawala ng buhay. Ang taas ng storm surge ay maaaring mag-iba depende sa lakas ng bagyo, ang hugis ng baybayin at ang lalim ng tubig. Narito ang ilang karagdagang impormasyon tungkol sa storm surge. Ang storm surge ay dulot ng mababang presyon ng hangin at malakas na hangin na nag-uugnay sa mga bagyo. Ang storm surge ay maaaring magdulot ng malawakang pagbaha, pinsala sa ari-arian at pagkawala ng buhay. Ang mga lugar na malapit sa baybayin ay nasa panganib ng storm surge. Ang mga tao na nakatira sa mga lugar na nasa panganib ng storm surge ay dapat magkaroon ng plano at pag-iingat at sundin ang mga babala ng mga otoridad. Mahalaga na maunawaan ang mga panganib ng storm surge at magkaroon ng plano sa pag-iingat upang maprotektahan ang iyong sarili at iyong pamilya.